Okay, good morning, good morning. Pero kung patay dito sa amin, buro lang kasi yung lugar na yan. Buro lang yan. Sa barangay namin. Eh, bakit namamatay ang tao? Halimbawa, nag-e-exercise ka. Kumakain ka ng masarap. Umiinom ka ng vitamin. So, kahit na ginagawa mo yung kaibigan, hindi ibig sabihin hindi ka mamamatay.
Tinapay ako. Huwag na sisira kahit sa tanghali.
Lahat naman mamamatay eh.
Praso. Hindi, hoy, lumang gamot.
May sakit, walang sakit, mamamatay.
Kumain kasi ito sila na para tanghali.
Kanya lang, pag itinakda ng Diyos na mamatay ka na kaibigan,
Inulam ko, mangga nga.
mamamatay ka.
Manggang hinog namin.
Kasi ayon sa Ezekiel eighteen,
Bagong isda. Si bagong isda ako eh.
one, two, three, four, ang sabi ng Diyos, lahat ng buhay ng tao ay akin.
Tilapia.
Oo, lahat ng ating buhay, hininga natin, galing sa Diyos yan.
Parang iniisip ko na naman nga, paksi man niya ang palaya ko. Masarap nga yun.
Kaya pag sinabi ng Diyos, mamamatay ka, mamamatay ka. Pero pag sinabi ng Diyos, hindi ka mamamatay, hindi ka pa mamamatay. Si Haring Ezekias ng Isaiah chapter thirty-eight, one, two, three, four, five, six. Ang sabi ng Diyos kay Propeta Isaiah, sabihin mo kay Haring Ezekias, mamamatay na siya. Magbilin na siya sa kanyang pamilya. So, ginagawa, ang ginawa ni Haring Ezekias, siya ay nanalangin na umiiyak, nagsusumamo sa Diyos, na nagngatwiran siya. Kaya sabi ng Diyos, sige, bibigyan pa kita ng another fifteen years. So, sino nagpapasya ng buhay ng tao? Eh di ang Panginoon Diyos. Yun ay ebidensya na dapat mamatay na si Haring Ezekias. Pero sabi ng Diyos, hindi ka muna mamamatay, bibigyan pa kita ng extended ng fifteen years at ang iyong paghahari ay magiging maayos.
Ngayon, kung yung mga nag, nagpapaganda ng tao, yung mga nagmamagic, na yung matanda, pinababata nila, eh kahit sila mamamatay rin. Yan doktor, doktor yan, pero namamatay din. Ibig sabihin, walang ligtas pagdating sa kamatayan. Kung hindi po pumasok ang kasalanan sa mundong ito,
Ay, inutang naman ang utang ka.
wala sanang kamatayan. Yun ang sinasabi ni Pablo. Roma chapter five verse twelve, na pumasok ang kasalanan dahil sa isang tao, kay Adan, lahat ay namamatay. Pero sa pamamagitan ni Yesu Kristo, lahat mabubuhay. So, ibig sabihin, talagang mamamatay po ang tao kahit anong gawin mo. Yung iba naman, pag namatay, parang hindi nila kayang matanggap ang kamatayan ng kanilang mahal sa buhay. Hindi, dapat tanggapin niyo po yan. Ako sinasabi ko, pagka meron may sakit sa inyo, ihanda na ninyo ang sarili ninyo. Bakit? Eh, maraming namamatay, may sakit eh. Prone sila sa kamatayan kasi nga may sakit sila. Kaya lang ang tao, ewan ko, ewan ko. Matitigas ang ulo. Kung kailan malapit, kung kailan malapit ng mamatay at saka nagpapatawag ng pare, nagpapatawag ng mga pastor, mangungumpisal daw sila. Hindi. Nung nangaral si Jesus, Mateo four disisiyete, pagkatapos na siya bautismuhan sa Jordan River ni Juan Bautista, nagsimula siyang mangaral. Ang sabi niya, pagsisihan ninyo at talikuran ang inyong mga kasalanan, sapagkat malapit na dumating ang kaharian ng Diyos. O, pagkatapos kung kailan mamamatay ka, tsaka ka magpapatawag ng pare, pastor, kung ano-ano. Dapat, habang malakas ka pa, may kakayahan ka pa. Sabi po sa Mangangaral dose uno, alalahanin mo ang iyong malilikha habang ikaw ay nasa kabataan o nasa kalakasan ka pa. Iyong alalahanin ang lumikha sa iyo, sabi niya. Eh, hindi, sabi nila, tsaka na lang ako magsisisi pag malapit na akong mamatay. Eh, paano kung hindi ka, bigla kang atakihin, mamatay ka, bigla kang bangungutin, mamatay ka, paano ka pa makapagsisisi, kaibigan?
Maghanap at tinda dyan.
Ibig lang sabihin, anytime mamamatay ang tao, walang nakalagay sa Biblia na kung kailan ka mamamatay. Kagaya nga ng naalala ko si si Ihar Ejercito, yung dating mayor, si yung artista. Sabi niya, kamatayan parang magnanakaw. Oh. Unexpected ang dating ng kamatayan, gaya nga ng magnanakaw.
Hindi kasi ako mahilig bumili ng maluto ulam. Pag di ko nakikita.
Yan bang magnanakaw, magpapahalam pa sa'yo na, oy, magnanakaw ako?
Yung mainit na At tinitignan ko yung
Wala na.
kahit tao nagluluto.
Kaya dapat, habang malakas po tayo, may kakayahan pa tayo, magsipagsisi na tayo sa ating mga kasalanan. Yan po ang gusto ng Diyos. Yan ang gusto ng Diyos sa lahat ng tao. Yan problema sa tao, ay, tsaka na lang ako magsisisi. Akala mo, yung kanyang katwiran eh. Yung katwiran ng tao, walang kwenta yan. Kaya bangan lang po yan. Tandaan niyo yan. Mayabang ka lang. Kita nyo, napakayaman na tao, nagpapakamatay pa.
Sabi ko kasi
Lahat ng sagana sa kanilang buhay nandyan, pero bakit nagpapakamatay pa? Di po ba? Eh paano yung walang-wala talaga? Talaga nagpapakamatay din yun dahil sa kahirapan ng buhay. Eh kasalanan yun ang sabi sa Biblia, huwag kang papatay. Eh pinatay mo yung buhay na sa iyo. Hindi kasalanan.
Ahon sila no.
Nung araw, balita ko, pag nagpakamatay ka, hindi ka tatanggapin ng simbahan, hindi ka bibindisyon. Siyempre, hindi mo na masasabihin nagpakamatay po yan. Magsisinungaling ka pa sa simbahan para lang mabindisyonan yung patay. Eh, anong klaseng ano yan?
Di pa ko pala.
Dapat, habang malakas tayo, alalahanin na po natin ang Diyos. Alam nyo, mas maganda, isuko na po ang buhay kay Jesus habang malakas pa tayo. Kasi mas maganda yon, dumating man ang katok ng kamatayan. Sabi nga sa Hebreo nuwebe twenty-siyete, itinakda sa tao ang mamasa-, mamatay na minsan at pagkatapos ay ang paghuhukom. Meron po palang paghuhukom pag namatay ang tao. Ito po yung judgment day. Habang buhay ka, wala pa. Walang judgment days sa, sa isang taong buhay. Pag namatay, doon mo malalasap yun.
Lima na lang, limang babae.
Halimbawa, nalaman mo na yung gusto ng Diyos, hindi mo pa sinunod.
May lalaki, lalaki.
Pagpatay ka, lagot ka.
Walong lalaki pa nga.
Kaya kahit ayaw mo mapunta sa impyerno, pa-impyerno ka kasi narinig mo ni paraan ng Diyos, ayaw mo pa sumunod sa Diyos. Yung iba naman, huwag kang mag-alala, ipagdadasal ka namin. Akala mo kung ipagdadasal, sino lolokohin ninyo?
Sabi nga ni Jesus doon sa Mateo, ay uh, Lucas sixteen, nineteen hanggang twenty-seven ay thirty-one. Yung nasa apoy ng impyerno, hindi na pwedeng lumipat sa paraiso ng Diyos. O anong ipagdadasal mo sa kanya, lumipat? Eh, sino ka? Bakit? Mas magaling ka pa ba kay Jesus?
Eh, alam kasi nandiyan kayo. Alam nandiyan kayo.
Sabi ni Jesus, wala nang lipatan.
Alam nila kasi nandiyan kayo.
Kaya tandaan nyo, pag namatay ka, kung ano yung ginawa mo, at tatanggap ka ng parusa sa Diyos.
Kaya walang tao. Wala tuloy, patay namin yung Eileen. Kaya tuloy, amin patay ito eh.
Yun ang sabi eh.
Hindi ako may kibo eh. Hindi ko masabi.
Yan.
Kaya pag meron ka, doon tinutulog eh.
Kaya tandaan nyo po yan, hindi pa huli ang lahat. Mas maganda hanggat malakas ka, magsisi ka. Humingi ka ng tawad. Unang one, chapter one, verse nine. Aminin mo ang kasalanan mo at patatawarin ka ng Diyos. Tatanggalin lahat ang iyong kasalanan, walang matitira. Eh, problema, hindi makapagsisi, makapagsisi ang tao. Eh, bakit? Eh, doon siya nabubuhay eh. Eh, hindi siya pwedeng magsisi, hindi niya pwedeng tigilan ang kanyang hanap buhay.
Yung labuyo nga, tatlo nila eh.
Pero wala ka na magagawa pag namatay ka. Ah, kahit ipagdasal ka pa, kahit sabihin pa na sa simbahan, oh, anong gusto niyo? Special, ordinary? Meron pang special, ordinary sa dasal. Ano ba yan?
Panika, tatlo, sampu.
Akala nila, pag pinagdasal ng pare, ala na, niloloko lang po kayo ng mga iba't iba simbahan na meron padasal, padasal, padasal.
Kala mura ngayon, ang mura ngayon. Kasi dumami
Wala nang kwenta yan, patay ka na eh.
Konti na.
Ha, ang ipagdadasal mo, yung taong buhay, hindi yung patay. Kasi yung buhay may pagkakataon pa, pero yung patay wala na. Sige po, hanggang dito na lamang ang ating munting video patungkol po sa patay, ano? Kung inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista, sa po senior citizen, stroke no, sa P W D six years. God bless us all po. Thank you for watching. Like and share, share and share, mga kaibigan.